Shot clock at five, down the lane to the rack, and he dunked it! He just put Clark to the floor! Wiggins with a slam, a two-hand.
Kumusta mga kaibigan? Sa video na ito ay aalamin po natin ang bagong player ng Golden State Warriors na sinasabi ng karamihang fans ng team na mala Shaun Livingston ang galawan ng manlalarong ito. Yan ang ating pag-uusapan. So malamang kilala naman po siguro nating lahat itong si Shaun Livingston mga kaibigan. At sa mga hindi pa gaanong familiar sa kanya, siya ay na-draft noong taong two thousand four bilang first round fourth overall pick ng Los Angeles Clippers. Naging kasabayan nga pala niya si Andre Iguodala sa draft sa taong iyon bilang first round ninth overall pick ng Philadelphia seventy-sixers mga kaibigan. Balik po tayo kay Shaun Livingston. Siya ay mas nakilala pa ng karamihan nang mapunta ito sa kupo ng Golden State Warriors. Ang maganda dito sa kanya ay ang kanyang mid-range jumper na kung saan napakatinik talaga ng kanyang tira. Napakahusay at marunong gumamit ng katawan para nang sa gayon ay magkaroon po siya ng magandang tira. Kaya isa rin po siya sa tumatak ng karamihang N B A fans mga kaibigan. Isang player na nagbigay ng napakalaking tulong noon sa Gold-Blooded at nagkampiyon sa J S W rin po ng tatlong beses sa taong twenty fifteen, twenty seventeen at twenty eighteen. Solid bench player po siya ng Dubs noon. Ngayon mga kaibigan, itong si Rudy Gay nga daw ang bagong Shaun Livingston ng Warriors. Well, kung titignan naman natin ang laruan ni Gay at sa mismong talent niya, ay hindi nga po ito nalalayo kay Shaun Livingston. Kayo mga kaibigan, sang-ayon ba kayo dito? Mag-comment lang po. Ngayon ay panoorin po natin ang laruan ng dalawa.